So meron na naman <laughs> tayong ride ngayong araw. So ngayon, uh, motocamp tayo nila Nay dito sa may bandang Infanta, Quezon. So pero bago tayo mag-camp, uh, is mag ano, maliligo muna tayo sa Pinlac. Uh, isa siyang falls dito sa may Infanta, Quezon. So sikat din siya. So lagi namin yung nakikita, no. So gusto namin i-try ni Nay. And then after nun magka-camp tayo. O yan. So dito na tayo. Oh, nandito na si Nay. Dito lang naman lagi yung meet up place natin eh. Let's go. Ito yung bagong motor ni Nay. Yoo, ganda. Congrats pre. Ganda ng bago mo motor.
Peak R one fifty.
Dink one R fifty. Ganda oh. Ayan yung bagong motor ni Nay. Yan. So tayong dalawa lang ngayon. Kasi yung original na nagyaya, hindi sumama. So yan, kami lang ni Nay yung tuloy. Ayan oh. Ooh, good shit. Ito yung bagong Kymco Dink. Ang ganda, sobrang ganda. Yan yung bagong motor ni Nay, ni Parney. So lagi natin na itong kasama sa ano, sa mga ride natin, lalo na sa mga camping, long ride, yan. So first mission, Cogeo Public Market tayo. Mamili muna tayo ng ano, ng mga pangluto natin.
Ano, ikaw na una?
Ah, sige sige. Ayan, so papunta na tayo ng Cogeo Public Market. Mamimili muna tayo ng babaunin natin, mga pangluto. Yan. So wala tayong ihawan, no? Yun yung problema natin kasi dalawa lang kami ni Nay magka-camping eh. Kasi si Ivan, iniwan kami sa ere bigla. Ang malapit doon, siya pa yung nagyaya. Ang galing. So ito, uh, tingnan natin kung anong ano mapagplanuhan sa makikita <laughs> namin sa ano, sa palengke, kung ano ilulutuin namin. Ayan, so nakapamili na kami ni paring Neo. Ano, paano hati natin dito, pre? Ihiwalay natin to.
Uh, ano ba ba dyan?
Ito.
Ayan.
Dito na lang tong karne saka ano. Ayan, sa'yo yung ano, yung mga freshly ano. Yung itlog na lagay na natin dito saka sardinas. So ayan. So bibili na lang tayo ng drinks, yun na lang kulang natin. Mga suman, gusto mo ba? Suman?
Ay, oo nga, no.
Bili tayo?
Ano natin? Kahit, anong meron?
Para ano pangkain natin doon? Kulang na lang natin drinks. Kasi hindi natin sure kung may mabibilan tayo ng drinks doon eh. Mahirap na.
Punta pa lang to ng ano, ah, bandang Treasure Mountain. So yun, medyo ilang minuto pa. Saglit, saglit lang to. Sasaglitin lang namin to ni Nay. Nasa Pinlac Falls na tayo. Daming riders. Ayun po, oh. Lupit nila eh, oh. Ganda ng Dink. Ano yan, one fifty, one fifty c c. Ang laki ng compartment niya eh. Mas malaki yung compartment niya kaysa N MAX. Saka sa P C X. Kung dati, meron pang backpack yan si Nay. Tapos bukod dyan sa dala niya sa likod. Ngayon, yan na lang yung dala niya sa likod. Kasi yung karamihan ng gamit niya nagkasya na dyan sa compartment ng motor. Ganyang kalaki yung compartment niyan. Napaka-spacious. So maganda talaga yan pang ano, pang mga long ride. Kasi ang alam ko tong Dink one fifty na to is, ah, adventure bike din to eh. Alam ko pwede siyang ano eh, pwede siyang off-road. So yun, ganda, sulit. Congrats Nay, ganda, ganda ng motor mo. Napaka-pogi.
Ayan po, dito na tayo sa may Pinlac. Ayan po, yan na po yung Pinlac Falls. So, akit na tayo. Until, siguro mga until twelve tayo dito, tapos balik na tayo dun sa Victory Peak. Okay, pre. Okay. Pinlac Falls. Keep left. Dito par. Ayan po, Pinlac. Parang tayo lang guest ah. Ah. Pwede pa yata mag-park dun no, sa taas. O, dito na lang. Sige. Tayo lang guest pre. <laughs> Walang ibang may gusto maligo. <laughs> Wala po ibang mga guest. Good shit pre. Ah, tayo. One tayo lang maliligo <laughs> dito. Wala kami ibang kasama. Kaya nga eh. Mukhang, mukhang ano, good shit. Mukhang kami lang tao dito. Goods. Doon yung entrance pala. Pinaiwan ka ba? Wala na. Wala na. Tara. Dito na. Ayun. Hmm. Good morning po. Palapag lang ma'am.
Po kayo?
Pa? Hindi po ma'am. Ano lang po. Opo, saglit lang po kami. Maliligo lang po.
Magkano po ate? fifty po isa. Dito po.
Dito na lang po. Okay.
five hundred.
Ay, ito pre, medyo na. May yellow din po ba kayo? Ay, may yellow kayo? Ay, <laughs> dito na tayo bili. <laughs> Pabili kami mamaya tayo ha, pagpalabas na kami. Yung pala eh. Buti na lang. Buti na lang may nagawang yelo si ate.
Meron, pili na lang po kayo.
Pili na lang po kami. Wala po bang ibang guest ngayon?
Dito lang ha.
Wala po masyadong guest? Hmm, malamig kaya yata po masyado eh, no?
Malamig yan po.
Tingnan ko ni.
<laughs> Nako te, mukhang manginginig kami ah. <laughs> Salamat eh. Ready ka na ba manginig pre? Ready ka na manginig? <laughs>
Pero mas malapad sa ako, no? Sa bahay dyan.
Oo. Saan daw table? Kahit saan? Dito na lang. Oh. Ah, ito na lang. Yan. Ang dami naliligo oh. Pahingi ako ng sones pre. Breakfast muna kami. Ito yung suman. Tapos meron tayo dito lansones oh. Paano? Yan. Kain muna tayo.
Sakto lang.
Parang mas, pal mas malamig sa kakawayan.
Oo, oh, di ba? Na, nawala na yung ano, lamig.
Sakto lang.
Mas malamig doon, no?
Mas malamig sa kakawayan. Yan, dito naman tayo sa kabila. Lalamig na ako. Malalim dito? Ay, parang hanggang baba doon pre oh.
Pwede?
Oo, ayun oh.
Ay, ay, ayan.
Ay, maganda doon pre.
Ay. Pangit naman kung dyan ka.
<laughs> Dito oh.
<laughs> Kaya nga eh. Ay, ayun.
Ay no.
Ay,
Ay hindi, ayun, ayun, may hag, may hagdan doon oh. Pwede kang bumaba doon pre. Silipin natin mamaya. Good shit pre.
Shit.
Good shit.
Parang ano, ilang one, three, four, five.
Good shit. Ah. Ah. Doon oh. May isa doon. Dito.
Ano?
Tatlo.
Saan? Hindi ano.
Tapos doon.
Ay, yun yung sabi.
Di naman pre. <laughs> Di naman. No.
Dapat nakaano ka dito yung ano.
San, ano? Yung Sandugo.
Dito na, may, ah, may ano naman eh. May,
Ayan siya. Ayan yung pinakababa. Ayan, ma- magmamarinade na kami ni Nay.
Gagi.
Kaso lang yung lababo, may tilapia.
Buhay pa.
<laughs> May tilapia, pre.
Gagi. Tilapia, kunin natin yung isa dyan.
Good shit. Saan tayo? Dito na lang.
Oh.
Ayan. Dahil kunin ko lang yung ano, paminta. Ayan, so titimplahan na namin yung uh, pangprito namin na baboy. Dami to, pre. Hmm, bale, marami naman akong dalang ano, mantika.
Mm.
Good shit yan. Good shit.
I, ano na lang no, lagay sa ziploc.
Oo, oh, ziploc. Ano yun?
Tapos, ano, shake, shake, shake.
Oo.
Mm.
Ayan, sige. Banlaw na tayo para ano, diretso na tayo ng ano,
Mm. Ako na dito, bahala pa.
Victory Peak. Okay par, sige, sige.
Isa na lang natin.
Ayan, paalis na sana kami ni Nay. Kaso lang, biglang umulan. <laughs> Malas na ya.
Uh-huh. Malas ah.
<laughs> Oo.
Malas. Pauwi. Ayaw tayo pauwiin.
Ligo pa raw kami. Ano ba naman yan?
G G.
G G talaga, pre. Ano?
ten minutes lang yung motor natin ito eh.
Oo.
ten minutes lang.
ten minutes lang, nandun na tayo sa Victory Peak eh.
Mm-hmm.
Unahin kaagad natin yung tarp, pre. Para ano, may silong tayo.
Oo.
Tarp, tapos tent. Lagyan, uh, ayos na tayo ng ano.
Tapos ayos na. Relax na.
Relax na, pre.
Pwede na mag-gin.
Oo, Jean.
Saka ano, luto na tayo ng ano.
Hmm. Sarap ng tulog ko nito, pre. Wala pa akong tulog simula kahapon eh.
Oo.
Ganyan talaga pag nagra-ride, no?
Oo. Kahit ako nakatulog ako mga four hours.
Sabog eh. <laughs> Four hours?
Uh,
Wala. Ako, wala. Wala akong tulog, pre.
parang galing pa kayong laro ni James.
Hmm, naglaro pa kami. Hintayin natin tumila kahit konti. Kahit humina man lang kahit konti. Tapos ano, pack up na tayo ng gamit. Tapos punta na tayo ng Victory Peak.
<laughs> Hindi worth it magmotor na.
Shit.
Punta na tayo ng ano, Victory Peak. Medyo madami tayong dala ngayon. Dahan-dahan lang kami kasi medyo umuulan-ulan eh. Okay, so sarap ng ligo namin ini, grabe. Napakalamig ng tubig. Oh, yung lamig niya, grabe, sarap eh. Sa una ka lang manginginig pero katagalan parang makakapag-adapt ka dun sa lamig. Okay, ingat tayo pre ah. Palabas na tayo ng Pinlac Falls. Okay. Okay, let's go.